Alam ba kung ano nakikita mo? Ha? Alam mo kung ano nakikita mo? Bahay na natin yan. Lahat na nakikita mo na sa atin na yan, boy. Boy. Dito si Papa, matutuwa yun.
Ah, na naalala mo, di ba sabi mo, may iba't ibang klase kang gustong mga birthday gift, mga ganyan, di ba? Sabi niya sa atin yan. Ako, ito na yung regalo ko para sa'yo. Pero yung regalo ko sa'yo na to, pangarap natin to, matagal na. Sobrang, sobrang tagal na nating pangarap to para sa atin. At ako, gustong gusto ko na rin to para sa atin.
Yan.
Okay? Pag sinabi kong tanggalin yung blindfold mo, tanggalin mo na yan. Teka lang.
Teka lang, wala pa.
Sige, tanggalin mo na.
Okay, bilat ka.
Yung nakikita mo ngayon na to. Yung nakikita mo ngayon na to. Ito yung regalo ko sa'yo sa atin ito.
Ano ba to? Ay, dream namin ng papa mo, yung garahian. Wala sa pinag-open.
Ah, nung,
Ano ba to? Ano ba to?
nung May ko pa ito binili, pinarenovate ko para sa birthday mo.
Ha? Atin to?
Lahat na nakikita mo ngayon na to, atin to.
Totoo ba?
Teka, regalo sa atin ni Papa. Lahat na gusto ni Papa, nilagay ko dito. Ito ang magiging kwarto mo. Ayan. Ang pakita ko muna sa C R. Tingnan ko muna yung C R.
Ito, magugustuhan mo yung C R.
Ayan, gusto ko yung C R.
Di ba sabi mo yung parang yung pinagsitingan natin sa Manila?
Oo.
Yung pinashooting natin sa Manila. Ayan, ganyan-ganyan yung itsura.
Laki, oo.
Yung shower, nasa taas.
Ayan.
Ay, oo.
Ayan. Tsaka ito pa.
Ay,
Siyempre, ang pinaka gusto mo, meron kang walk-in closet.
Walk in closet.
ay, ang ganda.
Laki.
Kasya-kasya yung mga ano ko din eh. Mga bedsheet ko.
And lahat ng nakikita nyo yung espasyo dito, kahit kayo, lahat po ito may aircon.
Yan.
Kahit yung walk-in closet ni Mama may, may aircon.
Ayan, ito, aircon tayo.
<laughs> Tsaka syempre, hindi naman po pwedeng mawala yung kakainan natin.
Ang laki.
Yan, ito.
Ito yung... Ito na lahat.
Dahil natin to. Laki.
Di ba dinayo na? Di ba dinadala ko sa di ko pwesto yung lamesa? Okay yun. So, pwesto na guys.